Malapit na ulit ang tag-init at siguradong maraming mga kalupaan ang magiging tigang. Ang masaklap dyan, pati ikaw ay tigang na rin. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga signs na matagal ka nang walang dilig. So, literal na ikaw na ay tigang. So, kung nakaka-relate ka sa ganitong suliranin, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating alamin ang mga signs na ikaw ay tigang. Matagal ka nang walang dilig na literal. Number eight, ito yung lagi kang lutang. Ha? Anong lutang? Ito yung lagi ka na lang nag-i-imagine or nagde-daydream. Ano nga ba ang iniisip mo? Alam mo, kadalasan ayon sa mga pag-aaral, ang iniisip daw ng mga taong ito ay yung bagay na yun. Kasi nga, miss na miss na nila. Kaya nag-iisip sila, nag-i-imagine sila ng ganong mga eksena. Kasi yun na talaga ang talagang idinidikta ng kanilang katawan at ng kanilang isipan. Kaya kapag uh, madalas mong napapag-isipan, lagi kang nag-i-imagine ng mga bagay-bagay na ganon, ganon na talaga. Kasi ikaw po ay wala nang labing-labing, ikaw na ay tigang na literal. Okay? So ayan po ang number eight. So at number one, malungkot ka. Oh, ganun ba yun? Kapag ba wala nang dilig ay malungkot? Totoo, naging malungkot talaga ang buhay kapag wala nang dilig. Oops, of course, marami ang kokontra dyan kasi marami ang magsasabi na mas naging masaya sila. Pero hindi lahat. May mga iba na talagang nalulungkot talaga kapag wala nang ganon. Siyempre, sa sobrang tagal ba naman kapag inabot na yan ng ilang buwan, taon, dekada, nako, napakahirap talaga. Yan na yung literal na loneliness. Di ba? Kapag nanonood ka ng mga tulpo-tulpo na yan, yung mga gumawa ng mga kababalaghan, kalokohan, ano ba ang dahilan nila? Dahil sa loneliness. Dahil daw nalulungkot na sila, kaya naghanap sila. Kapag uh, madalas kang malungkot, siguro magmuni-muni ka, pag-isipan mo kung ano ba ang dahilan. Yung sobrang tagal na na wala na talagang ganon, na ikaw talaga ay kailangan na ng dilig. Okay? So ayan po ang number one.
Number two, ito yung ill-tempered. Oh, ano nga ba ito? Ito yung oh, magagalitin ka. Mainit lagi ang ulo mo. Wala ka sa mood. Ganon ang feeling mo. Yan pala. Ganon pala yun kapag uh, wala na talagang ganon ng matagal. Matagal ah, yan ang usapan natin dito. So kapag napapansin mo na sa sarili mo na, ayan na, parang lagi nang mainit ang ulo mo, konting bagay na lang ay galit na galit ka na, dati naman ay hindi. Tapos eto pa, yung parang pabago-bago yung mood mo, di ba? Kanina ang saya-saya mo, tapos ngayon, iba na, malungkot ka, o kaya hindi mo maintindihan yung nararamdaman mo. Yan ay dahil sa ikaw na ay wala na talaga. Nakalimutan na yung ganon. Talagang kailangan, kailangan mo na ng emergency, okay? Anong emergency yun? Kailangan mo na ng dilig, okay? So, ayan po, ang number two. Number three, ito, yung permanent pout. Naku, ano ba ito? Ito yung napakasungit mo na or talagang lagi ka nang nakasimangot. Kaya nga permanent na eh. Kasi nga, siguro dahil talaga wala na eh. Wala na talaga yung kaligayahan na nararamdaman mo. Kaya ayan na, nagpapakita na sa iyong pagmumukha yung mga ganyang uh, senyales, yung pagiging masungit mo. Talagang literal na yung mukha mo talaga ay hindi na maipinta. Talagang masungit, simangot, nakakunot noo, ganon, hindi maintindihan. So, ganon pala. Kapag uh, napapansin mo na sa sarili mo na lagi-lagi ka ng ganyan, nako, sigurado na yun. Yun na yun. Kulang ka na talaga sa pagmamahal. Kailangan ng mabigyan ng atensyon yan na emergency, okay? Kasi kapag, uh, kapag napabayaan yan, nako, gusto mo ba yun na yung mukha mo ay maging ano na, permanenteng ganun na? Hindi, di ba? Dapat naman, ngumiti naman tayo. Di ba dati palang ngiti ka, dati ay talagang masayahin ka. Eh ngayon, wala na, kabaliktaran na yung pagmumukha mo, di ba? So ayan po, ang number three. Number four, ito, yung gigil na gigil lagi. Alam mo ba, yung feeling mo na parang gusto mong sumapak ng tao or yung tipong gusto mong makipag-away, gusto mong manuntok, ganon yung feeling mo. Nakikita mo yung kapitbahay mo, parang nabibwisit ka, parang inis na inis ka na hindi mo maintindihan.
Ayun na pala, medyo i-assess mo na rin yung sarili mo at baka ikaw pala ang may problema. Kasi nga, matagal na pala na wala kang ganun, kaya nagkakaganyan ka na, di ba? Feeling mo ay talagang gusto mo na talagang makipag-away, di ba? Gustong-gusto mo nang makipagbasagan ng mukha. Ganon yung gusto mo kasi parang lagi ka nang inis eh. Buisit na buisit yung pakiramdam mo lagi. So yan po pala ang isang sign na talagang ikaw na ay kailangan na talagang madiligan. So ayan po, ang number four. Number five, ito yung mas nakaka-stress or marami ka ng stress sa buhay. <laughs> Ganon talaga kasi biruin mo, nakasimangot ka, mainit ang ulo mo, gustong-gusto mong makipag-away, gusto mong makipagsuntukan. So talagang stress na talaga lahat yon, di ba? So ano pa nga ba ang i-expect mo dyan? Eh puro negative na, di ba? Parang lahat na ay negative vibes ang pumapasok sa katawan mo, kaya talagang mas lalo kang nai-stress. Oh, masama talaga sa katawan kapag wala na talagang ganon. So, the best thing to do talaga is eh, maghanap siguro ng uh, partner na mabait, mapagmahal, di ba? Uh, at mapagbigay ng iyong mga pangangailangan. <laughs> Oh, di ba? Ganun yun. So, yung mga stress na yan, kapag uh, malala na yan, naku, delikado. Huwag kang papayag na maging malala yung stress mo, baka abutin ka pa ng depression, okay? So, ayan po, ang number five. Number six, ito yung makakalimutin or ulyanin. Oh, di ba? Siguro napapansin mo na marami ka nang nakakalimutan. Example, yung cellphone mo, hindi mo makita. Yun pala, hawak-hawak mo lang pala. At marami pa, marami ka nang napapansin na nagiging makakalimutin ka sa mga maliliit na mga bagay-bagay, hindi mo alam kung saan mo na ilalagay, di ba? At sa mga importanteng mga details na kailangan mong alamin ay nakakalimutan mo. So, isa yan sa mga signs na talagang kailangan, kailangan mo talaga ng pagmamahal. At yan po, yung dilig. Okay? Number six. Number seven. Ito, yung mas nagiging sakitin. Hala, ganun ba yun? Oo. Kasi alam mo, yung oh, paglabing-labing, yung regular na mayroong ganoon, Talagang nakakataas yan ng immune system. Nakaka-boost yun, di ba? At siyempre dahil sa mga chemicals na nailalabas, kapag mayroong labing-labing ay talagang nakakatulong yun sa uh, paglakas ng uh, immune system ng katawan ng isang tao. Isipin mo na lang yung halaman na walang dilig ay malalanta. Ganon din ang iyong katawan, di ba? So andyan na, sari-saring sakit na ang mararamdaman mo. Yung alta presyon mo ay sobrang taas na. So kapag napapansin mo sa sarili mo na sakitin ka, madali ka ng kapitan, ng sipon, laging sumasakit ang ulo mo, tumataas yung high blood mo, kumikirot-kirot ng kung ano-ano sa katawan mo, yan na yon. Ang may sala ay yung kawalan ng dilig at ikaw na pala ay tigang na, El Nino na pala. Hmm. So ayan po, ang number seven. So ayan po ang iilan sa mga signs, palatandaan na ikaw ay wala ng dilig. Ikaw na po ay nasa stage ng El Nino, kaya tigang na. Ganun po yun. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.